Hi guys! Good morning! Welcome to my channel! Today is Saturday. It's my rest day. Samahan nyo kaming puntahan yung agency papuntang Poland or pa Canada. Kung gusto nyo pumunta ng Poland guys or Canada, hanapin nyo lang tong agency dito sa may Central Hong Kong. So, i-guide ko kayo kung paano pumunta doon. Okay? So, please watch this. And pagdating nyo ng Central MTR guys, mag-exit kayo ng B. Ayan yung exit B. Then, baybayin nyo tong CSL. Paglabas nyo ng exit B, may CSL. Then, baybayin nyo lang to. Merong overpass doon, so doon tayo pupunta. Let's go guys! Samahan nyo kami. Para hindi kayo mawala at mapuntahan nyo yung agency na sinasabi ko. Itong agency na to, sila din yung agency ko dito sa Pilipinas. Sige, go kayo. Nagba-vlog ako. Marinig yung usapan nyo dito. <laughs> Yung way. Yan. Pasensya na kayo guys kung medyo magalaw ang aking camera. Go! Oh, madadaanan nyo tong Watson. Ayun yung 7-Eleven. Oh, ito yung mga ano ha, mga landmark na makikita nyo papunta doon sa Hong Kong. Ito, daanan nyo to. Straight ahead lang guys hanggang makarating tayo doon sa tawiran, sa tamang tawiran. Kailangan mong tumawid sa tamang tawiran kasi pag nahuli ka ng pulis dyan, baka kulang pa yung isang buwan na sahod mo. <laughs> Pambayad mo doon sa penalty mo, okay? O, dyan tayo tatawid sa may stoplight. Hindi na kami aabot. Mabagal kami maglakad.
Yun, daming Pinay guys. Para lang kayong nasa Philippines. Sobrang dami ng kababayan natin dito sa Hong Kong. Okay? So, dahil nakastop, tatawid tayo dyan sa may initial yan. Dito kayo tatawid, oh. Yan, tawid na tayo guys.
Uy, bilis, nagbibiling
Ay, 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 ay!
Nahuhuli pag ganyan.
Wala pang blink.
Sabi ko nga sa kanya eh.
Yan ha, daanan nyo yung Manyi.
Iniisip mo na galit na galit ako, no?
Manyi Building.
Tanong lang ba ako sa ibang netizen? Na sabihin ko na, legit ba yung nararamdaman?
Ayun ha, tawid lang doon.
Tapos comment kayo guys. Nangingi ako ng card sa mga
Madaanan tong Tak Wing Phone Shop. Daan kayo dito. Tak Wing Phone Shop. Makita nyo naman to pagbaba nyo ng Central. Ayan. Makikita nyo na tong parang overpass na to. Dito lang siya, guys. Pagdating nyo dito sa stoplight, turn left lang kayo. Turn left. Ayan. Di ba yun yung overpass? Oh. Turn left lang kayo dito. Then, hanapin natin yung building. Kasi nandito na si Ma'am Tin.
Kaya nakatawag sa kanya eh.
Ayan, madaanan nyo tong manukan na to. Manukan? Kainan. Katabi lang nito, guys. Oh. Ayan. Ay, ito pala yon. Oh, ito yung address. 58 Queen Victoria Street, Central. Oh, dito na tayo. Pasok na tayo. Pull. Ibig sabihin, hila, ano? <laughs> Itong guard, alam na niyan kung saan tayo pupunta. Morning, sir. Going to Yan Yee?
44.
Ay, yeah. Thank you.
407.
407. Okay. 4. Thank you.
11.
Okay. So we go to 4. 11. 11, sis? Okay. 4 tayo. Oh. Puntahan nyo lang. 4.
Ano dyan? Meron dyan?
Agency.
Oh, agency.
O, kami yung mga mag Hi.
Pag ano, pag Ang nipis.
Ay, ba't sarado pa? So, ayan. Hanapin nyo lang to, guys.